Ino-offer namin dito yung special halo-halo namin, yung ube na combination with cheese. Tapos meron kaming bagong product ngayon, yung Biscoff Haro. Yun, talagang dinadayo yun dahil unique yun eh. Wala pang gumagawa sa haro-haro nun.
Yan oh, ang laki oh. Solid oh.
Crave nga ako ng halo-halo kaya naman napadayo ako sa sikat at trending na masarap ng halo-halo naman nila dito. Eh sobrang unique at pinalevel up pa. Tapat lang po sila ng Sitio Broadway, Barangay de La Paz, kaya madali nyo lang silang makita. Masyado ako na-curious dito, kaya tara samahan nyo ako sa video na to. Ipupuchik natin yan, tara let's go! At eto ang haro-haro na located sa Cogeo Branch. Sumikat nga sila dahil sa ultimate creamy and cheesy at hindi tinipid na sahog ng halo-halo nila. Plus yung yelo pa daw na nilalagay nila, eh may flavor na agad kaya panalo talaga. Yung pasasalamat nga daw nila dahil 1 year pa lang sila nag-ooperate, eh dinadayo at pinipilahan na sila. Ayon pa sa mismong may-ari, eh dati daw wala silang sariling pwesto at palipat-lipat lang daw sila at madalas eh napapalayas pa. Tiyaga daw sila sa maliit na garahe lang. Dahil sa sipag at tiyaga nila at determinasyon, eh ngayon eh may sariling pwesto na sila. O di ba amazing, nakaka-proud, hindi sila sumuko. Kung mahilig naman kayo sa mga collectible toys, eh meron din sila dito binibenta. Ito naman yung kanilang menu na hindi pinamahal pero mas pinalevel up pa. Bukod sa halo-halo, eh meron din silang ino-offer dito na lumpia at buchi. Meron silang bagong flavor ng Bisco Haro na sigurado kung magugustuhan nyo talaga. Meron din sila ditong pangmalakasan na giant siomai nila. Mas pinakamalaki, pinakamalaman at pinakamasarap. Kaya solve ka talaga.
Guys, kasama natin si Sir. Sir, magandang araw po.
Good afternoon din. Ako nga pala si Joseph Filipina. Franchise owner ng Cogeo Branch.
Tanong ko lang po, kailan po kayo nag-start mag-open ng Haro-Haro, sir?
Actually, nag-start kami mga November or December. Nag-start kami last year. Una, nasa garahe lang kami. Maliit lang na stall. Hindi ganong pinapansin. Doon kami nag-umpisa.
Ano naman po yung mga bestseller nyo na ino-offer sa mga customer nyo, sir?
Ang ino-offer namin dito yung special halo-halo namin, yung ube na combination with cheese. Tapos meron kaming bagong product ngayon, yung Biscoff Haro. Yun, talagang dinadayo yun dahil unique yun eh. Wala pang gumagawa sa haro-haro nun. Meron din kaming giant siomai na hindi kagaya ng ibang siomai na may mga additives sa amin, pure meat, tapos malaki. Tapos meron din kaming buchi na cheese, may mango, meron din kaming pie na ube at cheese. Yan mga bestseller namin dito, talagang binabalik-balikan yan. Franchise owner ako ng Haro-Haro Cogeo branch. Tapos mag-expand kami sa Santa Lucia East. Magkakaroon rin kami ng branch. Tapos yung may mga gusto dyan mag-franchise, open po for franchise to. Madami na rin po kaming branches all over Philippines.
Ah, tanong. Ah, sir, saan naman po itong location? Located ito.
Ang Haro-Haro Cogeo branch located sa madali sa mahanap sa may Sitio Broadway, Barangay de La Paz. Tapat lang siya ng Arco. Tapos kahit ipin nyo lang ng sa Waze na Haro-Haro Cogeo, napakadali, mapupuntahan nyo kagad.
Online orders.
Opo, open po kami. Basta pumunta lang po kayo sa page namin, Haro-Haro Cogeo. Everyday po yan, open po. Dito naman po sa tindahan, nag-start kami 10 to 9 ng gabi. Everyday po bukas kami. Welcome po kayong lahat.
Okay po, thank you.
Isa pang nagustuhan ko dito eh sa harap mo mismo gagawin yung order mo. Makakasigurado ka talaga na maayos at malinis yung isa-serve sa inyo.
Tapos ito, gulaman. Dalawang flavor po yung gulaman.
Ayan, ano yan?
Yellow, gulaman din.
Ah.
Saging.
Tapos yan, ma'am, ano po?
Saging po.
Saging po.
Masahe kagad ang pangit, hindi mo ma-enjoy. Talaga, pag relax ka, yung pati ulo mo, yung minamasahe na masarap. Pag nagpunta ka kunwari, nagbayad ka 500.
Ah.
Ayan, ube, ma'am.
Ube po. Ito yung walling ng special.
Ayan po. Bale, ilang flavors yan, ma'am, yung lalagay mo?
Bali, lahat po ng flavor.
Apo.
Hindi, kaya kailangan nga, magpapabuka na.
9 po.
Ah, 9 flavor. Dami rin, ah. Parang overload yun, ah. Pero hindi yan overload.
Hindi.
Oh, isa, hindi pa yan overload, ah. Naman yung lalagay mo.
Ito po yung bagong flavor namin, disco.
Ah, yung disco.
Walling.
Ah.
Paikot lang po yun. Yung walling. Ito.
Ano po yung flavor ng yelo natin? May flavor na, ang galing, ah.
Sweet corn po yung flavor.
Eto naman, ma'am.
Ito po is disco po.
Okay, galing, ah.
Disco. Saging. Mais.
Ayan, guys, may mais pa, overload, oh.
Nata.
May nata pa.
Sa biscuit naman po, durog na biscuit po.
Kaya may biscuit, guys.
Sa special naman po, ito po yung may cheese.
Ice cream.
Okay guys, nandito tayo sa Haro-Haro sa Cogeo Branch para tikman yung mga pangmalakasan nilang halo-halo dito. Ito yung isa sa pinagmamalaki nila, ang halo-halo nila na special na 129 pesos. Bale, ito yung small nila. Tapos yung large na ganito kalaki guys, 149 pesos. Pero dahil nga sobrang dami nito at overload to, pero hindi naman siya overload, pero parang overload. At tingnan nyo naman kung gaano kadami siya guys. Ang dami niyang mga 9 ingredients yung nilagay sa kanya. Grabe, overload talaga. At hindi ito yung nakasanayan natin na halo-halo. Mas pinalevel up pa nila. Kasi yung yelo pa lang nito, eh may timpla na. O di ba ang galing, kakaiba. At kumpleto yung ingredients nito guys. Talagang level up talaga. Kaya tikman na natin. Yan o, laki oh. Sarap. Tsaka ang daming cheese. Plus, meron pa silang ano, ice cream na nilalagay. Panalo dito. Ang galing ng special nila kasi meron din siyang kasamang mais. Ayan oh. 9 na ingredients yung nilagay nila kaya talagang masarap talaga. Kaya may saging din. Ang dami, panalo. Next naman natin itong bagong flavor nila na Biscoff. Yan. Nakikita ko lang to dati sa mga mamahaling mga restaurant at sa mga milk tea shop. At saka ang presyo nito dati parang ito na yung premium nila. Pero dito guys, mabibili mo lang siya sa murang halaga. Ito guys, yung small nila, 139. Tapos yung malaki naman nito, yung medium, 159. Yan, di ba ang mura? At tingnan nyo naman guys, same lang din ang ano, ng mga ingredients na nilagay sa kanya. Tapos, may bisco din siya, ayan. Tikman natin. Grabe, iba talaga yung mga halo-halo nila dito. Sobrang kakaiba talaga. At first time ko lang makakatikim nito, kaya subukan na natin yan. Okay din, perfect din ang combination niya. Tsaka refreshing talaga.
Tsaka maganda dito guys, hindi siya masyadong matamis, saktong-sakto lang yung pagkakatimpla sa kanya. Ito yung bago nilang flavor. At ito na daw yung ngayon na mabenta sa kanila. Etong Biscoff nila. Kaya hindi na ako magtataka kung bakit sila tinangkilik talaga at nag-viral sila dati. Dahil masarap talaga yung ano nila. Bukod sa kakaiba na yung mga atake ng halo-halo nila dito, eh talagang masarap. Tsaka dito guys, matutuwa kayo. Dahil talaga yung ingredients nila dito, eh kumpleto. Tingnan nyo, oh. Solid. Kaya kung mahilig kayo sa halo-halo at gusto nyo yung something new na kakaiba, eh punta na kayo dito sa Haro-Haro Cogeo Branch. Tapos may bago din sila guys na binebenta dito. Etong siomai nila. Tingnan nyo naman, ang laki. Ang lalaki ng siomai nila. At saka ito, homemade to guys. Talagang sila mismo yung gumawa. At saka pag binili mo sa kanila to, yung 10 pieces na to, eh 100 pesos lang. O, diba? Tikman na natin. Yan o, ang laki oh. Solid oh. Ito yung mga tipo na siomai na babalik-balikan mo talaga. Panalo yung lasa na ito at saka malasa talaga. Tsaka para sa 100 pesos na ganito kalaki, na 10 pesos, 10 piraso, eh hindi na masama, sulit na. Perfect din to pang ulam. At saka pang merienda. Ayun no, malasa eh. Parang gusto ko nga dito kanin eh, kasi pang ulam siya eh. Okay guys, titikman natin siya ng kahit walang sauce. Kasi sabi nila, kahit wala daw to sauce, masarap daw. Kaya subukan natin. Panalo, sulit. Sarap nga siya kahit walang sauce. Sobrang good quality.
So ayan guys, kung gusto nyo pumood trip, check out nyo na dito sa Haro Haro Cogeo Branch. Promise, sobrang sulit nilang dayuhin at bukod sa masarap, eh quality talaga. Along highway lang po sila kaya madali nyo lang silang makita.
So ayun guys, Kung nagtatapos yung video ko. Maraming po salamat sa panonood at kung nagustuhan nyo naman po ang video na to, paki-like and share naman po. Salamat, Aky Cabuhat. Peace out. All good. See you sa next vlog.